Hello guys. How are you guys? Hello guys. Taas na kaayo akong buhok. Taas na kaayo na siya. Pwede ganyan. Pwede ganyan. Pwede ganyan. Ano guys, paputlan ko ba itong buhok ko or hindi? Maganda ba to siya kulutan na yung parang ano, negro? Negra ba? Parang negra. Kay gusto na ako guys nga unique ba? Kanang dili bitaw Pilipina style kay ang mga Pilipina style either straight ang buhok nila or mubo or straight. Mao nang ang ako ang plano, ako siyang pakulutan og kanang naay piting pinuha kaayo nga kulot. Kunang pareha bitaw sa una nga butangan siya og swab. Comments mo guys og okay na ba ni akong buhok nga ingon ani or sakto ang ako ang or sakto ang ako ang decision nga ako siyang pakulutan og kuan kanang naikulot gyud. Kulot gyud kaayo para mabag-o man pud ang kuan, mabag-o man pud ang akong tsura. Mabag-o pud ang ako ang itsura guys. No. Share please, like and share and comments. Bye-bye. I love you all.